Yun mga guys, GY ship tayo. And try natin bumiyahe ng Joyride. Since day off naman natin, nagagaling lang natin sa GY ship. Try natin bumiyahe ng Joyride bago matulog. Alright. Yun mga guys, dapat pauwi na ako para matulog. Eh, since day off naman natin, bigla tayong pinasukan ng Joyride. May tip na 20 pesos papunta SM North. Pick up dito lang sa Goodwill at Bautista, Valenzuela. Let's go, pick upin muna natin to. Sayang. Hanggat peak hour pa ng Joyride. Pag pumatak ng lunchtime to, patay oras na naman. Mahirapan na naman tayo mamaya. Ulitin natin. Let's go! Sir Gerald. Yes po. Papunta SM North, sir, no? Sige po, alalay. Labas pala. Okay ka na po? Sa banda, sir? Sige po, alalay.
Magkano po?
130 po.
Okay na po yan.
Okay na to, sir. Thank you, sir, ah.
Opo.
Oo. Yun, may tip pa si sir ng 20, 150 binigay. May tip na, nag-tip pa. Thank you very much. Sabi naman ngayong araw na to, sir. Very good ka. Sana tuloy-tuloy ito hanggang mamayang gabi. Lipat tayo. Hindi tayo pwedeng tumambay dito sa SM North. 1-0 tayo dito.
Ayun, since nasa SM North tayo, wala masyadong booking dito. And by 8 a.m., pasok ni Mami. It's already 7:10. Pag joyride na naman to si Mami, papasok. Ako na lang maghahatid sa kanya. Ako bayaran niya. <laughs> Yan nga pala mga guys, yung purpose natin sa pagsa-side jobs ng MC Taxi. Para hindi ko na isipin yung salary ko, pambili ng ganyan, pambili ng ganon. Pamasahe, pamasahe. And dito na lang hinuhugot lahat. Sayang, di ba? Laking bagay ng side job. Okay, may barangay. Right turn tayo. Yun, natin natin si Mami. Then, uwi muna tayo para matulog. Then, after that, rest day naman natin, dun tayo magrat-rat ng joyride. Then, nagpaalam na rin ako kay Mami na hindi ko siya, possible hindi ko siya sunduin para makadiretso ako hanggang gabi. And hopefully, maganda, maganda ang biyahe natin ngayon, Monday. And biyahe tayo joyride. Time check, 1 p.m. Kaagising lang natin. And bumiyahe tayo ng isang ride kanina. Then, hinatid natin si Mami, tulog. Nagbiyahe tayo. Sayang rest day natin since wala naman tayong gagawin. Go, pick upin natin to. Okay na dito, sir? 122. Yun, barya. Okay na to, sir. Thank you. Yes, sir. Thank you. Yun, pagka-drop off natin, meron kaagad papuntang Caloocan, bagong barrio. Ulitin na natin to. Walang pili-pili. Lahat accept.
Buti binaba ka niya, ano? <laughs> Let's go.
Akala ko sino eh.
<laughs> Buti binaba ka niya. Paano nangyari?
Pag ano ko, paglabas ko doon, may joyride din. Tapos, sumakay ako doon, akala ko yun na yun.
Eh, buti, di naman siya nagtanong.
Oo nga yun.
Nakaalis na kayo.
Oo, doon na sa ano, doon na sa palabas.
Ah, may booking din siya.
Oo.
Ah, hindi siya nagtanong kung sino yung pasahero, no?
Hmm. Hindi na
<laughs> Buti tinawagan ka.
sinabi rin sa amin dito. Ingat sa joyride.
Oo. Kundi sa iba ka dadalhin nun. <laughs>
Ang siyo tayo kay Dad.
Ha?
Ang siyo.
Oo, diretso lang EDSA. Ito.
Nabayaran na po ba, hindi pa?
Bayad na to.
Ay, pwedeng maki-hotspot muna ako saglit, Jack.
Ha?
Maki-hotspot.
Parehan natin ng pampapogi. Ah, sir, okay na? Pogi ka na? Yes. Wala kang jacket, mainit ha. <laughs> Kaya nakasilong ako dito, sobrang init. Teka lang, hapin ko lang. Woohoo! Init! Yes sir, alalay. 90 lang sir, 90. 90,000. May 10 pesos ka sir? Oo. Yes sir, thank you. Ingat ka. Hello ma'am. Aba, ma'am, nasa number 11 ako. Marcel Drive.
Tanong mo dyan, oh.
Number 12 boss.
Number 12, ano?
Yun, Marcel Drive.
Anong dito yan?
Lumabas ka na ma'am? Ano, hindi tayo magkakitaan. <laughs> Ay, ikaw yata yan.
Ano yata yun?
Ikaw ba yan? Yung naka-short? Ba't ang layo? <laughs> Ikaw yan? Dito tayo, ma'am. Ang layo nung nakapin. <laughs> Mag-shower cap ka pa, madam? Teka lang, sprayan ko lang ng pampaganda. Doon nakapin sa kanto.
May jacket ka pati, ma'am. Ang init. Okay ka na, ma'am? Okay ka na?
Okay na po.
Ma'am? Dito ka na? Lipat ka muna, ma'am, dito. Baka mas sa... Ma'am, may 2 pesos ka? Yun, nandito tayo ngayon sa Santa Cruz. Na-drop na natin yung pasahero natin. And time check, 3:20 PM. And let's see kung nakamagkano na tayo. Simula kanina umaga to. Naka one ride lang tayo kanina umaga. Kaya natulog tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 520 plus yung JRP kanina. 600. Almost nakaka ano pa lang tayo. 400 estimated to. Best gas and commission ni Joyride. Eh,